O, di ba? Galing magkumot ng Chewy na yan. Ganyan ang chihuahua, ginawin. Kaya siya ay mahilig magkumot. Yung guluhin, ha? Oh, pati ikaw nagkumot na din. Marunong ka din magkumot? Aba, pag-itil ang chicken na yan, nagkukumot din pala siya. Marunong ka din pala magkumot. Galing-galing naman ni Chiki.
Ah, si Chiki, nakain ng dog food.
Kumot na. Giniginaw ka, di ba?
Luto na.
Sige na, kumot na. Giniginaw yan eh. Shh.
Ayan, ano yung muna yung aso?
O, di ba? Galing magkumot ng Chewy na yan. Ganyan ang chihuahua, ginawin. Kaya siya ay mahilig magkumot. Chewy. Nasaan ka na? Oh, nandyan siya. Nagkukumot. Bulaga! Nako, yan na. Sige na nga, kumot na. Oh. Giniginaw yan ng mami nyo. Kaya huwag niyong guluhin. Giniginaw yan. Kasi ano, kulang siya ng balahibo. Hindi siya balbonic gaya nyo. Kaya huwag niyong guluhin, ha? Oh, pati ikaw nagkumot na din. Marunong ka din magkumot? Aba, pag-itil ang chicken na yan, nagkukumot din pala siya. Marunong ka din pala magkumot. Galing-galing naman ni Chiki. Galing-galing. Shh. Sleep na kayo, sleep na. Marunong magkumot si Chiki. At si Chewy. Huwag niyong gulayin si ano ha, si Chewy. Giniginaw yan eh. Giniginaw si Chewy. Bye-bye na ako. Bye-bye. Huwag niyong ano, tanggalin. Cholo, Chanda, Chiki, si Chewy na nakatalukbong. Bulaga. <laughs> Balik. Balik ang kumot. Bye-bye na. Huwag niyong gulayin si Chewy.